Hanap tayo ng mga slug ngayon. So isa sa mga peste kapag katatanim lang yung seeds or yung seedlings natin. Siguro kasi gustong gusto nila yan kasi young pa yung mga leaves niya. So madali nilang nguyain. Ito lang po pala yung gamit natin. Stick lang yan po na matulis. Ganun lang natin. Ang kiwit. And so sa ang ibang gustong gusto po ng mga slug is yung mga corner. Malapit sa ano, ganito. Dingding ng garden, ganun. And siyempre kapag basa. And then sa morning, ganun, at saka afternoon. So doon kayo, this is the best time na manghuli tayo ng mga slug, litop, saka mga snails din, saka yung mga bila-bila. Okay, let's go. And so hindi ko alam yung term, vermicide ata yung pag sa ganitong mga mollusks or molluscicide. Basta meron silang poison na pangpatay sa kanila. And yung poison po pala na sinasabi nila is i-spread mo lang po sa mga pwede daw sa kanal kasi aamuyan din daw ng mga mollusks yun, mga slug. Actually hindi lang po slug kundi mga mollusks o yung mga suso. At ang iba po namang ginagawa ng mga ating ka-farmers dyan is asin yung ginagamit nila. So hinuhuli din nila, then nilalagay nila sa asin. Mamamatay talaga yung mga yun. And kaya pala gumagamit ako ng stick sa pagpatay sa kanila is ano, very sticky kasi ang mga yan. Saka pwedeng mabuhay daw yan sa iyong katawan pag hindi mo nahugasan ng gusto. Ganun yung pagpatay, siguraduhin mo na lang na durog ito kasi pwede daw mabuhay pa yan kapag putol-putol. So yung ginagawa ko, talagang dinudurog ko talaga lahat. Kahit lumabas pa yung mga tiyan nila. <laughs> So pasintabi po sa mga sensitive dyan. Ayan, and minsan pa nagtatago sila sa mga leaves ng mga seedlings natin, oh. Kailangan din tingnan.
Kasi nakalilim nga eh. Ayan, so yun lang po mga farmings. Paki-follow at paki-subscribe naman tong munting tahanan natin para makapag-share pa tayo ng mga tips or technologies or mag-research tayo dito tungkol sa mga farmings, ganun, yung agricultural tips. So yun lang po mga ka-farmings.